Usap-usapan ngayon sa social media ang paghahambing sa bahay ng eighth Division World Champion na si Manny Pacquiao at ng bahay ng kanyang anak na si Eman Bacosa Pacquiao.
Usap-usapan ngayon sa social media ang paghahambing sa bahay ng eighth Division World Champion na si Manny Pacquiao at ng bahay ng kanyang anak na si Eman Bacosa Pacquiao.
Marami sa mga netizens ang nagtaka paano raw naging napakasimple ng bahay ni Eman, gayong si Manny ay kilalang namimigay ng napakaraming bahay sa mga mahihirap na Pilipino.
Marami sa mga netizens ang nagtaka paano raw naging napakasimple ng bahay ni Eman. Gayong si Manny ay kilalang namimigay ng napakaraming bahay sa mga mahihirap na Pilipino.
Ano nga ba ang dahilan kung bakit mas pinili ni Eman Bacosa ang simpleng pamumuhay?
Ano nga ba ang dahilan kung bakit mas pinili ni Eman Bacosa ang simpleng pamumuhay?
Bago ang lahat, kung hindi ka pa subscriber sa ating channel, mag-subscribe na at i-hit na rin ang notification bell.
Bago ang lahat, kung hindi ka pa subscriber sa ating channel, mag-subscribe na ang notification bell.
Sa panayam ni Jessica Soho kay Emmanuel Joseph Eman Bacosa Pacquiao, ekwento niya ang buhay niya bago dumating sa kanya ang kanyang tunay na ama na si Manny Pacquiao.
Sa panayam ni Jessica Soho kay Emmanuel Joseph Eman Bacosa Pacquiao, kwento niya ang buhay niya bago dumating sa kanya ang kanyang tunay na ama na si Manny Pacquiao.
Noong two thousand twenty-two, nagpunta siya sa bahay ng pambansang kamao at sa hindi inaasahang pangyayari, mabilis siya nitong niyakap ng mahigpit at sinabihan si Eman na sobra siya nitong namiss.
Noong two thousand twenty-two, nagpunta siya sa bahay ng pambansang kamao at sa hindi inaasahang pangyayari, mabilis siya nitong niyakap ng mahigpit at sinabihan si Eman na sobra siya nitong namiss.
Sampung taon din silang hindi nagkita ni Manny, kaya ganito sila kasabik sa isa't isa na magkita noong two thousand twenty-two.
Sampung taon din silang hindi nagkita ni Manny, kaya ganito sila kasabik sa isa't isa na magkita noong two thousand twenty-two.
Kasabay din ito'y pinirmahan ni Manny ang dokumento na nagpapatunay na kanya nang kinikilala si Eman bilang lehitimong anak.
Kasabay din ito'y pinirmahan ni Manny ang dokumento na nagpapatunay na kanya nang kinikilala si Eman bilang lehitimong anak.
Dito ay pinabago ni Manny ang apelyido ni Eman para umano mabilis ang kanyang pag-angat sa boxing career ng binata.
Dito ay pinabago ni Manny ang apelyido ni Eman para umano mabilis ang kanyang pag-angat sa boxing career ng binata.
Nabatid na lumantad ang ina ni Eman na si Joanna Rose Bacosa noong two thousand six at nagsabing nakarelasyon at naanakan siya ni Manny.
Nabatid na lumantad ang ina ni Eman Joanna Rose Bacosa noong two thousand six at nagsabing nakarelasyon at naanakan siya ni Manny.
Anya, nagkaroon sila ng relasyon ni Manny Pacquiao noong April two thousand three at nagkaroon sila ng anak noong January two, two thousand four.
Anya, nagkaroon sila ng relasyon ni Manny Pacquiao noong April two thousand three at nagkaroon sila ng anak noong January two thousand four.
Dahil dito, nagsampa si Joanna ng kaso sa Quezon City Prosecutor's Office.
Dahil dito, nagsampa si Joanna ng kaso sa Quezon City Prosecutor's Office.
Sinasabing hindi na sinustentuhan ni Pacquiao ang bata at nilabag umano nito ang V A U C Act.
Sinasabi, hindi na sinustentuhan ni Pacquiao ang bata at nilabag umano nito ang V A U C Act.
Mariing itinanggi naman ni Pacquiao noong mga panahong yon ang lahat ng paratang ni Joanna at tinawag niya itong blackmail.
Mariing itinanggi naman ni Pacquiao ng lahat ng paratang ni Joanna at tinawag niya itong blackmail.
Pagkatapos ng investigasyon, ibinasura ng piskalya ang kaso dahil kulang sa ebidensya at walang patunay na siya nga ba ang ama ng bata.
Pagkatapos ng investigasyon, ibinasura ng piskalya ang kaso dahil kulang sa ebidensya at walang patunay na siya nga ba ang ama ng bata.
Matapos nito, walang magawa si Joanna, hindi na inakyat sa korte ang reklamo at tuluyang natapos ang isyu.
Matapos nito, walang magawa si Joanna, hindi na inakyat sa korte ang reklamo at tuluyang natapos ang issue.
At ngayon tila nagbago ang ihip ng hangin at tinanggap na ni Manny si Eman.
At ngayon, tila nagbago ang ihip ng hangin at tinanggap na ni Manny si Eman.
Hindi madali ang naging buhay ni Eman.
Hindi madali ang naging buhay ni Eman.
Dumaan siya sa matinding pambubuli dahil tinawag siyang anak sa labas ni Manny Pacquiao.
Dumaan siya sa matinding pambubuli dahil tinawag siyang anak sa labas ni Manny Pacquiao.
Ayon kay Eman, bata pa lang ay alam na niya na si Manny Pacquiao ang kanyang ama dahil ikwento ito ng kanyang ina.
Ayon kay Eman, bata pa lang ay alam na niya na si Manny Pacquiao ang kanyang ama dahil ikwento ito ng kanyang ina.
Aminado naman ang binata na lumaki siya na uhaw sa pagmamahal ng kanyang tunay na ama.
Aminado naman ang binata na lumaki siya ng uhaw sa pagmamahal ng kanyang tunay na ama.
Nagpasalamat naman ang twenty-one-year-old na boksingero na tinanggap siya ni Manny at ng kanyang tinatawag na Tita Jinky.
Nagpasalamat naman ang twenty-one-year-old na boksingero na tinanggap siya ni Manny at ng kanyang tinatawag na Tita Jinky.
Malapit din si Eman sa anak ni Pacquiao at na-meet na rin ni Eman ang kanyang lola na si Mami D.
Malapit din si Eman sa anak ni Pacquiao at na-meet na rin ni Eman ang kanyang lola na si Mami D.
Kasabay ng panayam ni Jessica, ipinakita din ni Eman ang kanilang bahay sa Antipas, North Cotabato.
Kasabay ng panayam ni Jessica, ipinakita din ni Eman ang kanilang bahay sa Antipas, North Cotabato.
Dito ipinakita niya ang kanyang kwarto at ang kanyang ginagawa araw-araw.
Dito ipinakita niya ang kanyang kwarto at ang kanyang ginagawa araw-araw.
Ngunit matapos ipalabas ang panayam, hindi napigilan ng mga netizens na magtanong, bakit tila napakasimple ng buhay ni Eman, gayong anak siya ni Manny Pacquiao na isa sa pinakamayamang boksingero sa buong mundo?
Ngunit matapos ipalabas ang panayam, hindi napigilan ng mga netizens na magtanong bakit tila napakasimple ng buhay ni Eman, gayong anak siya ni Manny Pacquiao na isa sa pinakamayamang boksingero sa buong mundo.
Marami ang nagulat Dahil kilala si Manny Pacquiao sa kanyang pagiging mapagbigay, lalo na sa kanyang pabahay program na ipinatupad para sa mga mahihirap na Pilipino.
Marami ang naniniwala dahil kilala si Manny Pacquiao sa kanyang pagiging mapagbigay, lalo na sa kanyang pabahay program na ipinatupad para sa mga mahihirap na Pilipino.
Kaya ngayon, muling napag-usapan ang buhay ni Eman, isang simpleng binata na tila mas pinili ang tahimik at normal na pamumuhay sa probinsya sa halip na magpakabongga sa karangyaan ng pamilya Pacquiao.
Kaya ngayon, pinag-usapan ang buhay ni Eman, isang simpleng binata na tila mas pinili ang tahimik at normal na pamumuhay sa probinsya sa halip na magpakabongga sa karangyaan ng pamilya Pacquiao.
Bottom line, maaring hindi siya lumaki sa piling ng kanyang ama, ngunit sa kanyang pinakitang kababaang loob, tila mas pinili niya ang katahimikan at karunungan sa buhay kaysa sa material na kayamanan.
Bottom line, maaaring hindi siya lumaki sa piling ng kanyang ama, ngunit sa kanyang pinakitang kababaang loob, tila mas pinili niya ang katahimikan at karunungan sa buhay kaysa sa material na kayamanan.
Sabi nga, hindi nasusukat sa laki ng bahay ang tunay na kayamanan ng tao, kundi sa kababaang puso at kapayapaang dala ng kanyang pamumuhay.
Sabi nga, hindi nasusukat sa laki ng bahay ang tunay na kayamanan ng tao, kundi sa kababaang puso at kapayapaang dala ng kanyang pamumuhay.
At kung tutuusin, baka ito rin ang dahilan kung bakit mas pinili ni Eman ang ganitong buhay.
At kung tutuusin, baka ito rin ang dahilan kung bakit mas pinili ni Eman ang ganitong buhay, ang buhay na payak ngunit totoo, malayo man sa karangyaan, ngunit puno ng pag-asa at bagong simula kasama ang ama na matagal hinihintay.
Ang buhay na payak ngunit totoo, malayo man sa karangyaan, ngunit puno ng pag-asa at bagong simula kasama ang ama na matagal niyang hinihintay. Kayo, ano bang reaksyon ninyo dito sa ating video?
Kayo, ano bang reaksyon ninyo dito sa ating video?
Comment yan sa baba at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na sa ating channel.
Comment yan sa baba at sa mga hindi pa nakapag-subscribe.
Maraming salamat po.